Isang hapon, may isang magtotrosong naghahanap ng punong kahoy upang gawing panggatong. Sa takot na baka siya'y maabutan ng dilim sa daan, ay agad niyang pinutol ang isang mataas at tuwid na punong kahoy. Tsaka-tsak, tsaka-tsak, tsaka-tsak! Tsaka-tsak, tsaka-tsak, tsaka-tsak! Whoop! Naku! Nahulog ang talim ng aking palakol sa lawa. Paano ko yun makukuha? Umupo ang lalaki sa ilalim ng malaking puno at nag-isip-isip. Narinig ng engkantada ang pagtangis ng lalaki. Lumitaw ang engkantada sa lawa at nagtanong, "Ano ang iyong problema?" "Eh, aksidente ho kasing nahulog ang talim ng aking palakol sa lawa. Hindi ko ho alam kung paano ko yun kukunin." "Huwag kang mag-alala, tutulungan kita." Sumisid ang diwata sa lawa at pagkaahon nito'y may tangan na itong gintong talim. Mga bata, alam niyo ba kung ano ang English ng ginto? Ang English ng ginto ay gold. Mahusay! Balik tayo sa kwento. Ito ba ang hinahanap mo? Hindi ho yan ang hinahanap ko eh. Maaari mo ho ba yung sisirin ulit? Sa pangalawang pagkakataon, sumisid ang diwata sa lawa at pagkaahon nito'y may tangan na itong pilak na talim. Mga bata, alam niyo ba kung ano ang English ng pilak? Ang English ng pilak ay silver. Mahusay! Ito ba ang hinahanap mo? Hindi rin po yan ang nawawalang talim ng aking palakol. Sa huling pagkakataon, muling sumisid ang diwata sa lawa at pagkaahon nito'y may tangan na itong bakal na talim. Mga bata, alam niyo ba kung ano ang English ng bakal?
Wow! Mahusay! Ang English ng bakal ay iron. Muling nagtanong ang diwata sa lalaki, "Ito ba ang hinahanap mo?" Sumagot ang lalaki, "Opo! Yan nga po ang nawawalang talim ng aking palakol. Napakagaling mong tumulong. Maraming salamat sa iyo." Humanga ang engkantada sa katangiang pinakita ng lalaki. Kaya't bilang gantimpala, ibinigay niya dito ang ginto at pilak na talim. Habang naglalakad, nakita ni Pedro ang kanyang kaibigan na may hawak na ginto at pilak na talim. Tinanong niya ito, "Uy, saan mo nakuha yung ginto at pilak mong talim?" Eh, nakita kasi ako ng engkantada na nawawala ang aking talim ng palakol. Aksidente kasing nahulog ito sa lawa, kaya't tinulungan niya ako. Agad na nagpunta si Pedro sa gubat. Pinutol niya ang isang malaking puno. Mga bata, maaari niyo ba akong sabayan ulit? Tsaka-tsak, tsaka-tsak, tsaka-tsak. Tsaka-tsak, tsaka-tsak, tsaka-tsak. Whoop! Naku! Lumuwag yata ang talim ng aking palakol. Baka may gustong tumulong dyan. Tulong! Tulong! Narinig ng engkantada ang pagtangis ni Pedro. At siya'y tinanong nito, "Ano ang iyong problema?" Eh, aksidente ho kasing nahulog ang talim ng aking palakol sa lawa. Maaari mo ho ba yung hanapin? Sumisid muli ang diwata sa lawa at pagkaahon nito'y may tanga na itong gintong talim. Mga bata, ano ulit ang English ng ginto? Mahusay! Tinanong ng diwata ang engkantada, ang lalaki, "Ito ba ang hinahanap mo?" Opo! Yan nga po ang nawawalang talim ng aking palakol. Ngunit may iba pa eh. Maaari mo rin ho ba yung hanapin? Muling sumisid ang engkantada sa lawa at pagkaahon nito'y may tanga na itong pilak na talim. Kids, natatandaan niyo ba kung ano ang English ng pilak? Ano ba ang English ng pilak?
Mahusay! Muling nagtanong ang engkantada sa lawa. Ah, sorry. Muling nagtanong ang engkantada sa lalaki. Ito rin ba ang hinahanap mo? Opo! Yan nga po ang hinahanap ko pa. Kaya lang, may isa pa eh. Sa huling pagkakataon, sumisid ang engkantada sa lawa. At pagkaahon nito'y, may tanga na itong bakal na talim. Mga bata, ano nga ulit sa English ang bakal? Wow! Mahusay! Sa huling pagkakataon, napagtanto ng diwata na niloloko lamang siya ni Pedro. Kaya't siya'y nagalit sa katangiang pinamalas nito at nagwikang, "Umalis ka na sa kagubatang ito! Kung hindi, pagsisisihan mo ang gagawin ko sa iyo." Dala ng takot, agad na lumisan si Pedro sa kagubatan. Habang naglalakad ng malungkot pa uwi, napag-isip-isip niya na sana naging matalino at mapagbigay at lahat ay matapat. Ang ating moral lesson ngayong araw ay ang naghahangad ng malaki ang siya ring nawawalan sa huli. Muli, ako po si Ate Jael. Maraming salamat sa pakikinig.